Ako premium sa ako challenge, pamilya money challenge na ako. 20, 50, 100, 500, 1,000. Kuman, ako ang kuwaon ako ang hiwagang straw. Charan! Gupti sa diri kuya, gupti, gupti. Ali, gupti, gupti. Gupti diri sa kamera. Diri sa ako, gupti sa likod para ako ipakita ang Jaon guys ang ipauna na ako ang wait joystick. Problema ang suksok. Ala. Uno na ako yung una ipakita sa inyo ang
Uy!
Pila? 500. Ang loon ini jaon diyan 1,000. Jaon 1,000. Ako isuksok ang 500. Klaro nimo, klaro. Ah. Kini kung sino maka ito yung bayin-bayin ninyo, sino makadaog sa kalibo. Ako sirakan, no? Sirakan. Eh, ini si Jao, ikaw siya rumble, rumble para why rumble, <laughs> eh rumble, eh rumble, eh rumble. Okay na? Okay na.
Piyong! Ano? Piyong kumaganap.
Ako islantingon.
Ipailayo pa ko. Pailayo pa, pailayo.
Asa may bit nimo diri?
Na!
Sure na. Sure na. Uy. Yan mo.
Sure na, sure na. Sure na. Sure na. Final na, final. Five. Final na. Final. Siliba kung final na. Siliba kung final na. Man. Final na. Final na. Sure na ka. Five, four, three, two, two, one. Final na ka.
Sila.
Final na ka. Sino? Final na.
Yes.
Why na mo dodoa? Final na. Final na. Final na. Final na. Ubuta ang straw. Ubuta ang straw. Ala, ala.
Ay! Oy, libre, libre, libre. Libre, libre.
Congrats. Dari ang kalibo. Kalibo. Isara, isara. Mura nung kanon. Yan, daghang salamat mga followers.